Tanong, bakit kunti lang ang nagiging anak ng ating inahin? So ito guys, napaka-importante po ito. So isang tanong lang guys, pero napakaraming dapat isalang-alang. <laughs> Ang daming dapat gawin para maiwasan yung mga ganyan. So una, sa kondisyon po ng inahin. So bago po natin pabulugan, dapat nasa kondisyon yung inahin. Para masabi natin na nasa kondisyon ang inahin, una, nagbibigay tayo ng vitamins A, D, E. So ang vitamins A, D, E, yan po yung makakatulong na pang-fertility, pang-strong sperm, at pampadami ng sperm. Pangalawa, sa pagkain. So ang inahin kasi natin, kapag bagong EI, nakakontrol yan. Kaya nga ina-advise ko sa inyo, sinasuggest ko sa inyo, kapag nagpakain kayo ng mga inahin, kasi ang inahin napaka-sensitive yan at hindi pareha sa fattening yan, walang problema sa pakain. Kung gaano kadami, kung ano yung pinapakain. Okay lang kasi nga palakihin. Ang sa inahin, ang inaano natin, yung ibubuntis niya. So, kaya nga sinasuggest ko sa inyo, yung developer, Mama Pro developer ng Pigrolac. Yan po yung pinapakain sa dumalaga at sa inahin na nagbubuntis. So, yan po ang gestating ng Pigrolac. So, kahit konti lang ipakain mo dyan guys, kasi nga may tamang sukat tayo sa pagpapakain. Yung feeding guide ko, yan po yung feeding guide ko. Yan, so nakikita nyo, kahit pakainin natin ng 1 kilo yan, bagong EI or mahigit, tingnan nyo na lang yung feeding guide ko, sapat ang nutrients na nakukuha ng ating inahin. So, balance yung nutrients. Kaya nga sinasuggest ko sa inyo na hindi basta-basta tayo nagpapakain kapag ang inahin bagong EI, bagong bulog, or hindi pa nabubulugan kasi nga kinokondisyon natin yan. Yun. So, sa Mama Pro developer ng Pigrolac, balance yung nutrients. Kahit konti lang yung pinapakain natin, sapat yung nutrients na nakukuha. Pangatlo, sa similya. So, kung EI kayo guys, make sure na ang similya na preserve ng maayos. Baka yung similya na nabili nyo, eh, na-expose na yan sa araw or ano pa man, baka patay na yung mga sperm bago natin na EI. So, kukunti lang yung buhay, so bago natin na EI, so isa yan po siyan sa dahilan. So ito guys, based of my experience. So, pang-apat, yung tamang timing sa pag-EI. Kahit pa napaka-quality ng similya mo at wala sa timing yung sa pag-EI, yung hindi talaga labas na labas yung landi, yung talagang standing heat. Yun po talaga yan. Kapag ang inahin ninyo, halimbawa napapansin nyo na Naglalandi naman pero hindi nag-standing heat. So parang alanganin yung paglalandi. Yan, isa yan sa dahilan kung bakit kunti lang yung anak. Napakaganda po talaga, nag-standing heat po talaga. Yan po talaga ang tamang timing. Yung kapag ini-EI mo walang kagalaw-galaw, tumatayo yung tinga, yun po ang timing. Kadalasan yan sa mga inahin na may experience ng panganganak, nasa 3 to 4 days ang tamang timing. Sa dumalaga, hindi pare-parehas. Kasi na-experience ko, 3 days, 4 days, pinakamatagal is 7 days bago ko na-EI. May video ako dyan, 7 days bago ko na-EI. Talagang nakamonitor po tayo. Panglima, sa lahi. So baka yung ginawa nyong inahin, eh ang lahi niyan is talagang kunti lang mga anak. Meron pong ganun. Meron talagang inahin na kuntian lang po talaga yung anak. So, pinakahuli, siyempre tamang alaga, tamang pangangalaga sa ating inahin. So yun guys, pa-share na lang nito dahil napaka-importante sa atin yan. Lalong-lalo na sa mga baguhan. So wala pang idea. So magkakaroon sila ng idea. So paano i-condition yung inahin, anong dapat ibigay, yung similya, paano i-preserve. So yun po, napakarami. Isang tanong lang, pero napakarami pong explanation, marami pong mga dahilan. Kaya pwede nyo i-share yan para, or ilista nyo na lang guys. Para naman na alam nyo kung ano yung gagawin. Halimbawa, pag may dumalaga na kayo, ready to breed, or may inahin kayo na bagong walay, so alam nyo na yung mga dapat gawin. So ang dami, halos lahat na yan guys, meron na akong mga video dyan for idea. Lahat yan meron na. So yun po, ngayon, yung isang video yung in-explain ko. So napaka-importante po niyan yung information na to. So yun po, maraming salamat. Sana nagka-idea kayo. Pakishare na lang at maraming salamat.